Habis lagi. Uh. Uh. Baulu. Lagi yo. Oh. Huh. Habis. Jadi tu kawan ni lah. Dito po na sila. To, fish on na naman. Fish on. Ah. Woo, pangalawa. Dami, sunod-sunod. Dami nila, dami. Relax, relax. Isa pa. Pasong trib lang natin. Fish on na naman. Grabe. Woo. Grabe, pangatlo na. Kawan sila kawan Uy huwag mo na anuhin. Pinapatagal mo pa eh Sa panit Tatlong kas Tatlong huli One more one more Sa pa sa pa Sila dito Huli na naman Uy shit Yun lang yun lang naanhukan tayo sayang yun huli ah huli pang apat ah ito laki ito malaki laki ah yun na apat na Uh, gig, da <laughs> Ang dami nila. Ang dami nila. Sabay-sabay. Ayaw. Ah, Ayaw. Wala na lima lang yun yun na naman huli Woo! Uli na naman uy shit unhook Woo! sayang yun lang sayang naka unhook dalawa na yung unhook natin yun huli eh. yun huli ah grabe yung kagatan pabilisan na to pabilisan Woo! pabilisan na yun grabe oh grabe sila kumagat yun diretsyo dito lang pala yung mga baulo na to ah

Huli na naman Huli Ito ka ah, Sambahan natin yung kawan Sambahan natin kawan ng baulo Grabe, sunod-sunod Anim na